Papaano pinatunayan ng Mount Everest na totoo ang Biblia at totoo ang Diyos? Hindi lahat ng tao sa mundo ay may pinaniniwalaang Diyos at maraming tao may mga pinaniniwalaan sila na iba't ibang Diyos. So dahil nga maraming Diyos na kinikilala yung mga tao, ang Diyos po na tinutukoy ko ngayon ay yung Diyos na sinasabi ng Biblia. Ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. May mga tao talaga na walang paniniwala sa Diyos kasi nga sinasabi nila wala naman daw talagang patunay na merong Diyos. So mga kapatid, sino nagsabi na walang patunay na may Diyos? Sa totoo lang po mga kapatid, napakaraming mga patunay na meron talagang Diyos. Ang problema lang po sa mga tao, hindi po nila binubuksan yung kanilang puso sa katotohanan na merong Diyos, bagamat di siya nakikita. Tandaan niyo po ito mga kapatid, ang paniniwala kasi sa Diyos, hindi lang po yan puro logic o puro utak. Kailangan din pong gamitin ng mga tao yung kanilang puso para mas makita at mas makilala pa yung ating Diyos. Ngayon, isang paraan para mas mapatunayan natin na merong Diyos, yan po ay sa pamamagitan ng pag-oobserba. So ibig sabihin lang po niyan, tignan lang natin yung mga nasa paligid natin. Sa pamamagitan nun, pwede nating mapatunayan na merong Diyos. So ang pinaka-ibig sabihin ko lang po dito mga kapatid, hindi lang puso at isipan ang gagamitin natin para mapatunayan na merong Diyos. Kailangan din po natin gamitin yung ating mga mata. Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga kapatid, napakarami at hindi mabibilang yung mga patunay na totoo yung ating Diyos. Ngayon, isa sa napakaraming patunay na merong Diyos ay yung Mount Everest. Ngayon, ano nga po bang meron sa bundok na ito? Bakit sinasabi na may matatagpuan dito na pwedeng magpatunay sa Diyos at sa Biblia? Alam naman po natin na itong Mount Everest, ito ang pinakamataas na bundok sa ating mundo. Ang taas po ng bundok na ito ay aabot po ng 29,035 feet above sea level. So sa sobrang taas po nito, sobrang hirap din pong akyatin ng pinakatuktok ng bundok na ito. Sa totoo lang po, aabot ng halos 3 buwan bago maakyat ang tuktok ng Mount Everest. So dahil dyan, tinagurian po ito na pinakamataas na bundok sa ating mundo. Marami na rin po mga nagtangka na umakyat sa bundok na ito. Ngayon, sa pag-akyat po ng maraming tao sa bundok na ito at sa pag-observe po ng mga tao sa bundok na ito, meron po silang na-discover doon na hindi maipaliwanag. Meron po kasing ilan na umakyat doon sa Mount Everest, tas nakakita sila ng mga clams o kaya man mga kabibe. So nagtataka yung mga umakyat doon kasi papaano nga naman nagkaroon ng ganong klaseng hayop na matatagpuan lamang sa dagat o sa mga anyong tubig. So ang interesting daw dito sa nakitang mga kabibe doon sa Mount Everest, ito raw ay tumigas na o naging bato sa sobrang tagal. At di lang po yan, yung mga kabibe ay mga nakasarado pa. Ibig sabihin po niyan, talagang doon lamang siya sa bundok nang galing. Ngayon, ang Mount Everest, para po sa kaalaman nyo, ito po ay malayo sa dalampasigan o sa dagat. At yung mga clams, hindi po nila kayang umakyat sa bundok.
Yung mga tao nga hirap umakyat sa bundok, papaano pa kaya itong mga hayop na galing sa dagat? Ngayon kapag namatay daw yung mga kabibi na ito, ito raw ay nagbubukas mula sa kanyang pagkasarado. So ngayon ang pinagtataka ng marami, bakit nagkaroon ng saradong mga kabibi doon sa pinakamataas na bundok sa ating mundo? Sa kabila na ito ay malayo doon sa karagatan. So papaano raw nangyari yon? So simple lamang po yung sagot dyan mga kapatid. Totoo yung sinasabi ng Biblia na nagkaroon ng baha sa buong mundo noong panahon ni Noe. Ayon sa Biblia, dahil sa kasamaan ng mga tao, pinalubog po ng Diyos yung ating mundo sa pamamagitan ng baha. So ang alam natin na natira lamang ng mga tao ay si Noe at yung kanyang pamilya. Basahin po natin yung Genesis chapter 7 verse 18 to 20. 40 araw na bumaha sa daigdig, lumaki ang tubig at lumutang ang barko. Palaki ng palaki ang tubig habang palutang-lutang naman ang barko. Patuloy pang lumaki ang tubig hanggang sa lumubog ang lahat ng matataas na bundok at tumaas pa ng halos 7 metro sa taluktok ng mga bundok. Malinaw mga kapatid sa binasa natin na lumubog yung lahat kahit na po yung mga matataas na bundok. So kasama na po dyan yung Mount Everest. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, totally na lumubog yung ating mundo nung panahon ni Noe. Kahit po yung pinakamataas na bundok, nalunod din po yan. So wala pong takas yung mga matataas na bundok. So yan po yung dahilan kung bakit may mga nadidiscover na mga marine fossils doon po sa mga bundok kahit malayo naman doon sa dagat. Dahil sinasabi po ng Biblia na nagkaroon ng malawakang baha sa buong daigdig. At hindi lang po siya basta malawak, ito po ay mataas na baha. Na sa sobrang taas, lumubog na yung mga bundok. So ganun po yung nangyari, yung tubig baha at yung tubig ng sa dagat, nagsama yan hanggang sa lumubog na po yung ating mundo. Kaya marami pong iba't ibang mga hayop sa dagat na napunta sa mga anyong lupa, tulad na lamang ng bundok. So nung humuhupa na po yung baha, ang nangyari, nanatili na yung mga hayop na yon kung saan sila naiwan, kung saan sila inabot ng paghupa ng baha. Kaya ang nangyari po, kahit sa mga pinakamatataas na bundok, meron pong mga hayop na galing sa dagat. Sa totoo lang po mga kapatid, hindi lang sa Mount Everest may mga matatagpuan na mga marine fossils. Actually mga kapatid, sa Grand Canyon dun po sa Amerika, na may taas na 8,803 feet above sea level, marami rin po mga matatagpuan doon sa mga bato na mga marine fossils, tulad na lamang po ng mga clams, corals, snails, at kahit po mga ngipin ng isda. So yun nga po, tulad dun sa Mount Everest, tinatanong din ng mga tao, papaano po nangyari yon na yung mga hayop doon po sa dagat ay napunta sa mga matataas na bundok o sa mga matataas na lugar. Kahit po ito ay tuyong lugar. At yun nga, malayo po doon sa dagat. So yun nga po mga kapatid ang sagot doon, dahil po yan sa malawakang baha na nangyari nung panahon ng Biblia. So mga kapatid, sa mga bagay na yan na nadidiscover, yan po yung mga patunay na talagang totoo yung sinasabi ng Biblia. Na yung mga nangyari po noon, di lang po siya basta-basta kwento o mga kathang-isip lamang. Pinapatunayan po na mga nakikita natin sa paligid natin na talagang totoo yung Biblia at higit sa lahat, totoo po yung ating Diyos. So dahil nakita po natin, totoo po na talagang meron mga marine fossils doon po sa mga bundok at sa mga tuyong lugar. Dahil nga po sa nangyaring baha nung panahon ni Noe, makikita rin po natin na talagang totoo yung Diyos at totoo ang salita ng Diyos. Basahin po natin yung Psalm 104 verse 8. Bumuhos sa kabundukan, umagos sa kapatagan, natipon sa isang dakot, naging isang karagatan.
Kung yung iba, hindi nila ma-explain kung bakit nagkakaroon ng mga marine fossils dun sa mga bundok, pero mga kapatid, sinabi na po yan ng Biblia noon pa man. Meron na pong sagot dyan yung Biblia, na-explain na po yan ng Biblia. Kasi nga po, nagkaroon ng malawakang baha nung panahon ni Noe. Kaya po napunta yung iba't ibang mga hayop na yon na galing sa dagat sa mga bundok. So simula po nung nagkaroon ng malawakang baha nung panahon ni Noe, nagstay na po sila doon hanggang sa panahon natin ngayon. Kaya po nakita natin may mga nakadiscover na mga marine fossils doon po sa mga bundok. So yan po yung sinasabi ko sa inyo mga kapatid na dapat gamitin natin yung ating mga puso, yung ating mga isipan, at kahit yung ating mga mata para po mapatunayan natin na meron talagang Diyos. Kaya nga dapat mga kapatid, maging bukas po tayo sa mga bagay-bagay na kung ano mang meron sa ating mundo. At makikita po natin dyan na totoo lahat ng sinasabi ng Biblia at higit sa lahat, totoo po yung ating Diyos. Isa lamang po itong tinalakay natin na nagpapatunay na may Diyos. Nawa nga po mga kapatid, sa araw-araw ng buhay nyo, mas makita nyo pa at mapatunayan nyo na talagang totoo at buhay yung ating Diyos. Dahil sa mga pinagdadaanan nyo sa buhay nyo, pwede nyo pong mas makilala yung ating Diyos. Maraming paraan para magpakilala at magparamdam po sa inyo ang Diyos. Tulad nga po ng sabi ko sa inyo, basta buksan nyo lang yung mga puso nyo, yung mga isipan nyo, at kahit yung mga mata nyo. Nang sa ganun, mas mapatunayan nyo po na merong Diyos. At kapag napatunayan nyo po na merong Diyos, diyan nyo po mas mararamdaman yung kanyang kapangyarihan at yung kanyang pagpapala sa buhay nyo. So mga kapatid, ang pinakapunto ko lamang po dito, kailangan nyo ng pananampalataya. Kung wala kayong pananampalataya, mahihirapan talaga kayo na makita o maramdaman yung ating Diyos. So ang gusto po ng Diyos, magkaroon kayo ng pananampalataya sa Kanya, nang sa ganon, mas makilala nyo po siya sa inyong mga buhay.